Shout out mga kalapdos. Dito ngayon tayo sa pasyalan mga kalapdos. Dito sa ano, bagong pasyalan dito sa Punta Piape. Ayan. Pwede kayo kumakain dyan, order mga seafoods. Dito lang yan. Yan. Dito. Dito kayo dadaan. Maganda dito mga kalapdos. Yan. Shout out pala sa mga kalapdos dyan. Ito. Pispan to. Gilid ng pispan. Pati doon sa yung banda sa kabila. Yan, pispan din yan. Yan. Ganda dito magpasyal, lalo na sa ano, bandang hapon, mga 4:30. Ang ganda dito mga kalapdos. Yan. Ayan dito. Pasok tayo dito. Nandun yung mga kasamahan natin. Nandun. Madilim na kasi, hindi na masyado makita. Yan. Yung mga kuan dito kalapdos oh. Yan. Yan na yung mga bata dito namimingwit. Namasol kayo dong? Namasol? Ano yan? Ha?
Kagang, padak anay mi.
Kagang? Na dengan kagang diri?
Yes.
Kanang mga tunog nga ano unsa man na oh?
Talabong. Namura og pato na langgam.
Ah, tulabong.
Talabong bird sea ba, bird sea.
Talabong
Yan ang ganda ng ano.
Kumag isda ya.
Pispan. Daghang isda diri no. Eh, ano?
Paon ko niya.
Ang mga bata nagnguha ng crabs. Maliit, maliit, maliliit man yan dong. Yan mga kasama natin, no. Yung dalawa na yan. Yan yung kasama natin. Picture. Yan. Ayun, ang ganda dito, oh. Oh, sorry do.
Ay, sorry.
<laughs> Taga diri ra mo dong?
Yes.
Kaya rin balay no. Ganda dito mga kalapdos oh. Hmm?
May tagya, tita na mo tagya.
Ah, tita nimo? Ah, tito nimo? Ang ganda diyan dong no. Daghan mag-inom diya dong no. Ni kagabi eh. Marami daw uminom diyan mga kalapdos. Dito dito. Yan yung yan diyan.
Wala
Marami uminom diyan. Ang ganda tingnan sa bundok ko. Shout out mga kalapdos. Ayun. Eh, yung dalawa napakaingay oh. Shout out sa inyong dalawa diyan. Ito dito. Itong bundok na yan, oh. Itong bundok na yan mga kalapdos, yan yung may ano dyan, Crocodile Park. Diyan sa taas na yan. Yan. Pupuntahan natin yan para makita niya sa video. Hindi pa ako nakapunta dyan eh. Yung dulo na yan, yan, yan.
Thank you for watching mga kalapdos. At salamat sa walang sawang pagsuporta. Yung mga bata oh, nanguhuli ng ano, alimasag, maliliit. Yan oh. <laughs> Nakahuli kayo dong? Nakahuli kayo? Nakahuli kayo?
Opo.
Ano yan, alimasag maliit? Yan, ganda oh. Ganda dito mga kalapdos magtambay paggabi. Ayan. Saka may bundok dyan oh. Yan, bundok. Yan, ang ganda. Wow.